Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa ika-19 ng Abril, 2025. Ngayong araw na ito, ang universo ay naghihikayat sa iyo upang maglakbay lampas sa karaniwan habang tinatahak mo ang agos ng araw. Bilang isang Aquarius, likas sa iyo ang makisalamuha sa mga makabago at hindi pangkaraniwang ideya, kaya naman ang iyong mga pananaw ay patuloy na umaabot sa mas malalayong lugar, na nag-uudyok sa iyo upang mag-explore at matutunan ang mga bagong pananaw. Marami kang mga ideya na tila walang hanggan, at ito ang nagsisilbing tulay upang matutunan mong mag-experiment at maghanap ng mga alternatibong solusyon sa mga tanong at hamon ng buhay. Ngayong araw, ipinapaalala ng mga bituin sa iyo na yakapin ang mga ideya at pagkakataon na hindi umaayon sa nakagawian. Ang iyong likas na pagnanasa na lumabas sa comfort zone ay magbibigay daan para sa mas exciting at makulay na karanasan. Dahil sa iyong ugali na madalas mag-isip ng malalim, maaaring madama mong minsan ay naguguluhan o nawawala sa tamang direksyon. Ang mga ganitong emosyon ay tila kadalasang lumilitaw sa mga sandali ng pagdududa at pagka-flustered. Kaya naman, mahalaga na maglaan ka ng ilang sandali upang magnilay at pag-isipan kung paano ang mga damdaming ito ay nakakaapekto sa iyong mga iniisip at ginagawang desisyon. Huwag mag-atubiling huminto sandali, maghinay-hinay at huminga ng malalim. Makakatulong ito upang muling magbalik loob sa iyong kalmado at makapag-isip ng malinaw. Sa ganitong mga sandali ng pag-aalinlangan, ang Capricorn na kalasuan ng enerhiya ay magsisilbing gabay upang mapanatili ang iyong disiplina. Ang impluensya ng Capricorn ay nagtutulungan upang magbigay lakas sa iyong loob, na nagpapadali sa iyo na magpatuloy sa mga aksyon na may malinaw na layunin at pananaw. Sa pagtanggap ng disiplina, magkakaroon ka ng pagkakataon na ayusin ang iyong mga iniisip at gawing mas tumpak at epektibo ang iyong mga desisyon. Bilang isang Aquarius, mayroon kang natatanging kakayahan na maghanap ng mga bagong landas at magpatuloy sa mga eksperimento. Kung ikaw ay nag-iisip tungkol sa mga bagong hakbang na susundan o pagbabago na nais gawin sa iyong buhay, huwag mag-atubiling yakapin ang mga bagong posibilidad.
Minsan, ang kaligayahan ay matatagpuan sa mga hindi inaasahang pagbabago at pakikipagsapalaran, kaya't magtiwala sa iyong kutob at sa mga ideyang sumik sa iyong isipan. Bawat hakbang patungo sa hindi pa nasusubukang teritoryo ay magdadala ng mga bagong kaalaman at karanasan na magiging mahalaga sa iyong paglago. Huwag matakot magtangkang maglakbay ng mag-isa o magsimula ng mga proyekto na hindi pa karaniwan. Gamitin ang iyong likas na talino upang magtagumpay sa mga lugar na iyong pinapasok at hayaang magpatuloy ang mga ito sa mas mataas na mga antas ng tagumpay. Ngayong araw, ang iyong mga maswerteng numero ay 3, 6, at 9. Ang mga numerong ito ay may kahalagahan at magsisilbing gabay sa mga hakbang na iyong tatahakin. Ang tatlong numero na ito ay naglalaman ng positibong enerhiya na makakatulong sa iyong magtagumpay sa mga aspeto ng buhay na nangangailangan ng pagbabago at pag-unlad. Para sa iyong maswerteng kulay, ang dilaw ay magsisilbing ilaw na magbibigay gabay at positibong enerhiya sa iyong landas. Ang dilaw ay kulay ng kasiyahan, katalinuhan, at sigla, kaya't magsuot o magdala ng dilaw ngayong araw upang mapalakas ang iyong lakas at magbigay ng kaligayahan sa iyong paligid. Ang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayong araw ay ang mag-explore at sumubok ng mga bagong bagay na hindi mo pa nasusubukan. Maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga tao at magbahagi ng iyong mga ideya na maaaring magdulot ng mas malalim na ugnayan at makulay na mga karanasan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga hakbang na iyong ginawa at ang mga natutunan mo. Huwag matakot magtanong at humingi ng tulong kung kinakailangan, at patuloy na magtiwala sa iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa bawat bagong karanasan at pagnanais na magbago, makikita mo na ang bawat hakbang ay nagdadala ng mga magagandang pagkakataon. Tandaan na ang pagbabago ay isang tuloy-tuloy na proseso, at ikaw ay nasa tamang landas patungo sa mas maganda at mas matagumpay na bukas. Ipagpatuloy ang pagyakap sa mga posibilidad na dumating, at gamitin ang iyong talino at lakas upang magtagumpay. Ang iyong mga pangarap ay abot kamay, kaya't huwag matakot magpursige at magpatuloy sa pagtahak sa mga landas ng tagumpay at kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.